Julie Anne San Jose binatikos ng mga netizens sa pa-concert niya sa loob ng simbahan. Narito, The Chikka, ang mainit-init na chika natin today.
Welcome dito sa The Chikka! Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para updated ka sa aking mga bagong chika.
Umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens ang tila pa-concert ng aktres at singer na si Julie Anne San Jose sa loob ng simbahan. Ang naturang performance ay para sa benefit concert noong October 6, kung saan nagtanghal si Julie sa Nuestra Señora del Pilar Shrine, Mamburao, Occidental, Mindoro. Ilan sa mga kinanta ni Julie Anne San Jose ay ang Dancing Queen at The Edge of the Glory. Humingi naman ng paumanhin ang management ni Julie Anne San Jose at giit nila na hindi intensyon ng singer na bastusin ang simbahan. Ayon sa mga netizens, bakit sa harap pa raw ng altar ng simbahan ang concert eh pwede naman raw sa labas ng simbahan? Hindi na raw nirerespeto ang tahanan ng Diyos. At pati nga ang kasuotan ni Julie Anne San Jose ay binatikos ng mga tao. Samantala, ngayong araw naman ay naglabas ng public apology si Julie Anne San Jose sa kanyang Instagram, humihingi ng paumanhin sa lahat ng kanyang na-offend.
I am offering my apologies, even though my only intentions were to share joy and to give support to the church through the benefit concert. Many have felt offended about the incident I was in and with my performance, which caused distress. I truly, sincerely apologize. This is a lesson learned, and it is assured that it will not be repeated. I am not perfect, but please know that I have strong beliefs and my faith is unbreakable and cannot be shaken. I pray that we can all move forward with compassion in our hearts.